Magandang araw, mga kapwa mamamayan. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang mahalagang tanong. Kung talagang gusto ng Pangulo na maisama ang ilang proyekto sa pambansang budget, bakit hindi niya ito ipinasok sa N E P o ang National Expenditure Program sa simula pa lang? Bakit pa dumaan sa BICAM o Bicameral Conference Committee? Para masagot yan, unawain muna natin ang proseso. Bakit hindi sa N E P ipinadagdag? Ang N E P ang pinakaunang bersyon ng budget. Dito ipinapasa ng mga ahensya ang kanilang mga request, at dito ginagawa ng D B M ang initial draft ng pondo ng buong gobyerno. Ang problema para sa sinumang gustong magpasok ng sensitibong item dito ay simple. Sa N E P, lahat kita. Lahat halata. At lahat madaling matrace. May record kung sino ang nagdagdag, ano ang dinagdag, kailan ito pumasok, at sinong pumirma. Kaya kung may project na ayaw ipakita agad o mahirap ipaliwanag, mabilis itong mabubuking kapag sa N E P pa lang isinama. Sa madaling salita, masyadong maraming mata ang nakatingin sa N E P. Bakit mas piniling ipasok sa BICAM? Kapag dumating na sa BICAM, ibang usapan na. Dito nagkakaroon ng final adjustments ang Senate at House bago ilabas ang final version ng budget. At ang BICAM ay kilala sa mga ganitong katangian. Hindi bukas sa publiko. Hindi detalyado ang full documentation. Kaunting tao lang ang aktwal na nag-uusap. Madalas dito pumapasok ang last-minute insertions. Lumalabas lang ito bilang consolidated report na hindi itemized. Sa madaling salita, mas madaling magpasok dito ng bagong proyekto na hindi agad makikita o mapupuna. Kung may gusto kang gawin ng katiwalian, kung may gusto kang ipasok na hindi agad matrace kung saan galing, BICAM ang mas convenient na lugar kumpara sa N E P. Kaya mas strategic o mas logical para sa Pangulo na ipasok ang sensitibong item sa BICAM kaysa sa N E P. Papel ni Zaldy Co. Sa kwento ng alegasyon, lumalabas si Zaldy Co bilang taga-execute. Siya ang nag-aayos, naglilipat-lipat ng pondo, at nagpapasok ng items na hindi galing sa N E P. Kapag dumaan lahat sa kanya, natural na isipin ng tao na operation niya to. At pati ang Kamara ang makakasama sa sisi. Diyan pumapasok ang speaker. Ano naman ang papel ng speaker? Alam nating lahat. Walang malaking galaw sa budget na hindi alam ng speaker. Kontrolado niya ang schedule ng deliberations, galawan ng committee, priorities ng Kamara, at mismong approval ng budget changes. Kung may order o request mula sa taas, trabaho ng speaker na siguraduhin na maipapasa ito. Hindi ito lalantad. At maayos ang daloy sa committee. Sa ganitong setup, madaling masalo ng Kamara at ng committee ang sisi, habang ang Pangulo ay hindi diretsong nasasangkot sa papel.
Ano ang mas malinaw sa kabuuan? Ganito ang logic kung bakit hindi ginamit ang N E P. Sa N E P, lahat dokumentado. Sa N E P, madaling mahuli ang pinanggalingan ng bawat insertions. Pero sa BICAM, kaunti lang ang nakakaalam. Hindi ganoon kadetalye ang record. Mabilis magpasok ng pagbabago. At mahirap hanapin ang gumawa ng insertion. Kaya kung ang isang proyekto ay hindi dapat makita agad, BICAM ang mas ligtas na lugar kaysa N E P. Bakit mahalaga ito? Dito natin makikita ang takbo ng politika. Ang N E P ay transparent. Ang BICAM ay maluwag at mas madaling galawin. Si Zaldy Co ang taga-execute. Si Speaker ang tagabantay at tagasalo. At ang Pangulo ay nasa taas, hindi direktang nakikita o nasasangkot sa insertion kapag dumaan sa BICAM. Ito ang masasabi ko sa inyo mga kababayan para hindi kayo naloloko. Totoo man o hindi ang alegasyon, ang malinaw dito ay ang lohika kung bakit mas pabor sa Pangulo na magutos ng tao maglagay ng budget sa BICAM at hindi sa N E P. Kung ayaw mong madaling matrace ang isang proyekto, hindi ka mag-insert sa N E P. Ipapasok mo ito sa BICAM. Dahil ayaw mo naman siguro na mabuking ka pagkatapos mo magnakaw. Ganito ang lohika ng isang gumagawa ng krimen. Madali ang gumawa ng krimen pero ang tanong, paano ko malulusutan ang krimen pagkatapos? At iyan ang paliwanag mga kababayan. Sana nakatulong ito para mas maintindihan natin ang proseso at lohika sa likod ng budget. Lagi nating tandaan, maging mapanuri at huwag basta-basta maniwala sa nakikita o naririnig natin. Ngayon, para sa akin, ano ba ang sunod na dapat gawin ng mga Pilipino pagkatapos nito? Madaming pwedeng outcome at senaryo ang pwede nating gawin. Pero ikaw, anong naiisip mo? I-comment mo sa baba at pag-usapan natin.